update sa ato ang mga manok nga nagluya na apektuhan sa linog kusog kayo nga linog mga bade so upat man to kabuok ang usa kay namatay good actual sa paglinog so ang tulo kabuok nga nagluya mao ni karon ang update namatay good ang usa mga bade wag gud siya kagwanta sa stress so karon ato ni siyang lantawon grabe nang lagom gud ang iyahang bulog murag nang abunog ang iyang bulog oh. Oh, nang lago mangyang mga bulog. Basta rin dispikas. Kani pong sa punuan sa pako, murag nang abunog. Baling laguma. Akong duda ni eh, mga bade kay katong paglinog gasige ni sila og lugpad, lugnut ni sila sa cage. So mao nang nangabanga ni sila sa bungbong sa cage. Mao ning nang lisah bunol ng ilang mga luta-luta ni mga joint mo na hinungdan sa ilang pagka-stress. Doon sila kagwanta tanong matay sila luoy kayo. Pero okay ra ni mga badi, pasalamat ra pud nga dili tanan natong manok nga uh, So ang duha mga bade kay medyo na uli ulian na. Bason maka recover ra ni siya. Medyo makatindog naman siya. Inoon pero hinay siya mukaon. Unya ang usa dire kay mukaon ra siya pero di siya katindog. So bason maulian ra ning duha kay sayang juga ayo, mga badi. So maura na atong update karon mga badi no. Pasalamat rabudang. bud ta nga na ang atong mga manok dere. So dere ra bugo mga badi. Salamat and happy farming.